Hello, hello mga person! So for today's video, for today's ganap, marami nga pala akong nagawa sa mga kaganapang ito mga person for today's video. Eto nga kasing si Baby Ellery natin ay very good. Maaga siyang natulog pagkatapos ko siyang paliguan at hindi nga siya nagligalig maghapon. Kaya naman itong si Mommy Nica nyo ay aariba na. Sumasakit na nga kasi ang ulo ko mga person kakatingin dito sa mga gamit namin ni Baby Ellery na nagkanda gulo-gulo na nga mula nung nanganak ako. Hindi na nga muna kasi ako nagkikilos bago ako makaisang buwan dahil nga nabinat ang person. Kaya naman mga person, ngayon ko nga lang talaga maaasikaso itong mga gamit ko dito sa sulok na ito. At napagdesisyonan ko na nga ilipat ito ng pwesto dahil hindi ko na nga masyadong nagagamit itong vanity table na ito sa pwestong ito kasi nga hindi na ako makapag-ayos-ayos ng sarili ko kasi nga busy ako kay Baby Ellery. Kaya naman itatabi ko na muna to at ang ipaprioritize ko nga muna ay yung mga gamit ni Baby Ellery dahil ayun nga muna ang madalas kong gamitin ngayon araw-araw for today's video and for today's vlog. Una ko nga palang ginawa ay inalis ko na muna yung mga laman nitong vanity table para naman gumaan-gaan siya pagkahila ko at para mapunasan ko rin yun ng bonggang-bongga. Nung maialis ko na nga yung mga gamit dito sa corner na ito ay ipinababa ko na nga itong crib ni baby. Pinataas ko nga kasi ito noon doon sa bakanteng kwarto doon sa taas namin kasi nga hindi namin masyadong nagamit gawa ng nag-rocking chair nga itong Baby Ellery. Kaya naman ipinataas ko muna ito pansamantala at ngayon nga isasanayin ko na uli siya dito sa may crib set niya. Para naman pag gumagapang-gapang na nga si Baby Ellery ay masasanay na siya na nandito siya sa loob ng crib set niya. Kapag gusto niya na lang ng hele-hele, saka ko siya ilalagay doon sa may rocking chair. Kung mapapansin nyo nga mga person, halos nakakatatlong palit na ako ng damit sa video na ito dahil nga mga person nababasa ang Mommy Nica nyo after ko magpa-breastfeed kay Baby Ellery. Tumatagas talaga yung gatas ko dahil sobra-sobra na nga ang supply nito. So anyway mga person, bagong laba nga pala itong kanyang kulambo at yung kanyang pansapin dito sa crib. Kaya naman mabango-mabango ito at hindi na maalikabok mula sa pagkakatago. Alam niyo naman tayo mga mommies, kailangan talaga nating i-make sure na malinis ang mga gamit ni baby para naman hindi siya magkasakit at malayo siya sa mga mikrobyo. At heto na nga mga person, mukha lang akong mabilis na nakatapos pero ang tagal ko talaga dahil pinaakyat ko pa kay Daddy Gerson yung vanity table sa taas. Para nga hindi nasikip dito sa may area ni Baby Ellery at puro gamit na nga lang niya yung nandito para mas madali ko nang makukuha at maaabot. Bago nga ako makatapos mga person ay nagising na naman nga itong si Baby Ellery kaya naman inilipat na siya ni Daddy Gerson dito sa may duyan sa may veranda. Dito na nga namin ipinesto itong duyan at mas gustong gusto niya na ngang matulog dito kapag andito sa veranda yung duyan. Nung nasa baba nga kasi yung duyan ay nag-iiyak siya. Hanggang dito na lamang. Thank you for watching. Babu!